Good morning mga kajunk. Have a nice day. Welcome to my channel. Mga kajunk, samahan niyo ako. Pipick upin tayong mga bakal. Ayan. Kunin muna natin yun kasi maraming bakal daw yun. Sabi ng ano natin, suki natin. Ayan, samahan niyo ako mga kajunk. Ayan, ready na si Tora Tora. <laughs> Ready na. Ayan, magandang panahon natin ngayon. Maliwalas panahon natin. Ayan, may araw siya. Ayan, medyo malamig ang panahon, mahangin. Ayan. Parang December na. Bagay malapit na yung December. <laughs> Lapit na magpasko. Ang mga regalo nyo dyan. <laughs> Sa mga inaanak nyo dyan, magbalot-balot na. Malapit na. Amber. Mga kajunk, samahan nyo ako. At kukunin muna natin yung bakal ng ano natin, suki natin. Pumunta dito, marami raw siya bakal. Daang kilo. Let's go. Samahan nyo ako.
Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya.
Ano, bakal ay.
Para sa impormasyon tungkol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline number 02-8404-0171 o bisitahin ang www.casinofilipino.ph.
Shit, ano? Ha? Hindi na gumagana yan? Wala na? Gumagana pa to. Kasi bibenta mo, ano mo na, pakilo mo na.
Isang mensahe mula sa PAGCOR.
Ito, sige. Sige.
Keep it fun. Game responsibly.
Para malinis na. Malinis na. Sige.
Upang labanan ang pagdami ng mga illegal na online gaming site, inilunsad ng PAGCOR ang PAGCOR Guaranteed Website na naglalaman ng listahan ng mga lehitimong gaming provider.
Wala na siya. Mga kajunk, ano, pang gym, pang ano yan, pang jogging, ano? Pang jogging. Ayan, bakal. Sige.
Sabi ka lang. Unilab yan. Aluminum hydroxide plus magnesium hydroxide.
Okay, pero ito, mga ano, mga parlina.
Is a generic Symptoms persist, consult your doctor.
Parlina. Oo, parlina. Oo. Ito mga square bar. Yung yero, hindi kasama yan? Hindi na. Kasama pa yung yero?
Hindi na.
Hindi na. Ah, hindi na kasama. Pero sa likod. Tapos, oh. Mga square bar. Ano?
Eh, yung mga ano, salamin.
Ay, hindi ako nakuha ng may salamin kasi, busing. Baklasin pa. Baklasin pa ito.
Alagang Unilab yan.
Dito tayo. So, dami po ng kahoy dito. Malapit sa dam. Malapit sa dam. Papunta doon yung dam. May irrigation namin dito.
Huwag i-delay ang paggaling. Bigyan ng extra ng Neozep for Kids. May triple Ginhawa relief para sa pagbahing, baradong ilong, at lagnat para recover agad.
Mga kadyang, ito. Mga parlina. Ito, square bar.
Uy!
Ayan, si Pastor. Ayan, suki natin.
National Expenditure Program, August 13, or ang tinatawag natin 2025 budget
Oh. Ayan, ito pa, nakabinita niya itong pang gym, pang jogging. Ayan, gumagana pa.
10% of the pages ng ating proposed budget.
Ayan, bayaran muna natin.
Pondo na binanggit ni Pangulo.
Bayaran muna natin mga kadyang si Pastor.
Pagkasabit kasi itong budget na to, kumbaga magkakaroon ng
Let's go. 284 po, ano po sir?
ng halaga, di ba, na i-insert.
284. Ayan, mga kadyang, ang ganda ng mga ano dito, mga puno ng kahoy, dahil puno ng kahoy.
Sabihin na mag-uhit pa,
Ayan, so, malapit sa dam.
Oo nga po, yun po yung naging agreement ng whole cabinet na wala nang uhit, walang magbabago, opo, walang magbabago, walang, kumbaga, dahil nagkaroon naman po kami ng enough na oras na ayusin yung budget.
2,
Sabi ko nga po, pinirmahan po ng ating Pangulo ang budget natin.
70, 85. <laughs> Yeah, wala akong piso.
January 1, ilalabas po natin ang budget natin.
Ginawa ko 4-4 lang.
January din po, maglalabas din po tayo ng budget call.
Ano, bayad natin. Ayan, thank you.
So may mahabang proseso na po tayo ng paggagawa ng budget.
Thank you, Pastor. Okay. Ayan, tayo.
So, siguro naman po wala na tayong nakalimutan doon.
Paalis na tayo. Nakuha na natin yung mga bakal.
Po ang ating mga So, yun
Ha?
Kala ko nag-ano ka na ng mga salamin.
na nga, kailangan it has come to that point na parang kailangan paalala subaybayan, makikita ng lahat, naka-televise, naka-YouTube.
Oh, hindi ako nakuha sa salamin. Baklasin kasi yan, busing. Ano, Pastor. Ito, aluminum to. Kaso ano, babaklasin nga lang yan.
Para lang hindi sila, kumbaga,
Okay.
Babaklasin.
makapag-humirit eh, di ba?
So, aluminum ang gilid niyan. Aluminum.
Yun nga, hindi
So, ano,
Magkano
naman
baklasin.
kilo na aluminum?
TV o kaya meron
30.
30.
<laughs> Hindi ba?
Ay, babaklas mo na lang yan.
Parang ganun ang eksena.
Babaklas mo na lang. Oo, sa sunod na lang.
Kailangan junk shop.
Sunod.
Masanay po tayo.
So, maganda pa to. Pwede pa pintuan yan. Maganda pa.
Hindi, ikakabit ko doon.
Ay, kakabit akala ko.
Mga ito.
<laughs> Ganda. Oo, ayos. Oo, kakabit pala yan. Oo. Okay, thank you.
Sige.
Okay, okay. Palis na tayo mga kadyang. Wala na natin bakal ng pastor.
Na mga
Uwi na tayo. <laughs> Kinuha lang natin tong mga bakal. Kasi mabigat na. Hindi niya na kaya dalhin doon sa ano natin, junk shop. Kaya pinick up natin.
Parang naging malinaw din naman po ang ating Pangulo na mas magiging masipag po tayo ngayon at doble po ang ating aksyon or even triple na bantayan po ang budget.
Ayan. Ayan. Let's go na, let's go.
Hindi lang
Hoy, yan dito ka pala ang bahay mo. <laughs> Ayan, si ano.
Sino yan? Si Ate Au?
Ha?
Si Ate Au?
Nandun? Sa bahay.
Akala ko si Ate Au yung kausap mo eh.
Tulog pa. Hindi. Ano, kumuha ko dito kay Pastor ng bakal.
Ah.
Oo. Sige. Oo, sige. Nagulat ako. <laughs> Sige. Ayan. Palabas na tayo na Skinita.
Tayo, papunta tayo dito. Dito ang ano natin, daan natin. Oh! <laughs> Ha? Oo, mga bakal. <laughs> Kuha ko na kay Pastor. Kay Pastor, oh. Bakal? Mga bakal? Oo. <laughs> Ay, ay. Oo. Ayan, dito na tayo mga kadyang. Dito na tayo sa bahay natin. Ayan. Baba natin itong mga bakal. Kita nyo ba ito mga kadyang? Kita nyo ba yan? Ganda oh. Ang tanim ni Pastor. Ganda ng ano, gumamela oh. Ganda ng bulaklak. Ayan, ganda oh. Gumamela. Oh. Ganda ng mga bulaklak ng gumamela. Oh, si Bunso. Ha, Bunso. Bunso. Ano naman tinitingin mo dyan? Bunso. Bunso. <laughs> Ano tinitingin-tingin mo? Ang layo ng bantay mo. Dito ka. Bakit yan dito ka? Ang layo ng bantay mo. Ha, Bunso. Bunso. Layo ng bantay ni Bunso. Oh, nandito. Ang layo ng bahay niyo. Nandito nakabantay. Oh, ano, Bunso? Ano? Ano? Oh, what's up? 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 What's up na? What's up na? What's up na? What's up na? <laughs> Wala sa kondisyon. Wala sa kondisyon to. Wala sa kondisyon si Bunso. Wala sa kondisyon. Ayaw mag-what's up. <laughs> Ayun. Baba natin to mga kadyang. Baba natin mga bakal na kuha natin. Ayan. Ito mga kadyang, maayos pa to. Panjogging. May exercise pa yan. Gumagana pa. Ayan. Pininta lang ni Pastor. Ay, nakakasikip lang daw doon sa ano niya, bodega niya. Ayan. Gumagana pa siya. Ayan, mga parlina tayo. Mga parlina oh. Makapal na parlina to.
Ayan, muna natin, baba muna natin. Ayan, let's go. Oh, baba natin ito mga kadyang, baba na natin. Dito sa quadra natin. Wala talaga yung ano, susi. Wala yung susi, baba muna natin ito. Parlina mga idol. Kapal parlina. Ito yung magandang pang ano, pang bubong, pangbubong. Tawag sa amin panarigan. Panarigan siya, kapal na parlina. Support. Maganda sa ano to, support. Ito tayo mga testingan. Ito muna natin dito. Ayan, punta tayo. Labas muna natin yung ano doon, yero, mahaba.
Makakapal. Ganda pang bubong. Pinturahan lang to. Pintura na katapat nito. Ayos na. Kung bibili ka sa hardware, manipis. Ito, makapal. Pintura lang ano ito, ang katapat. Ayos na, bubong na. Oh. Ito yung maganda, makakapal ang gauge. Magkano na ngayon yung partida sa hardware? Mga mahigit 500 na yung isang 12 feet. Mahigit pa, mga 700 nga. 12 feet. Mahal ng ano ngayon, bakal. Samantalang dito sa junk shop, <laughs> pwede mo, ano, pwede ka na makabuo ng isang bahay. Square bar. Kapal.
Oh, Yakult po, Yakult. Yakult po, Yakult. Oh, Yakult po, Yakult.
Ay, bunso. Tapos bunso, ah. Nahabol yung nagtitinda ng Yakult. Nahabol ni Bunso. Bunso, huwag ka matapang, huwag ka matapang. Tapang mo, ah. Scrap. Ah, halika, tulungan mo ako. Mabigat to. Oh. Halika, tulungan mo ako. Tulungan mo ako.
Kaya ko na. Yan. Oh, pwede pa. Ano? Pwede pa nga. Hindi ko talaga, basta gumagana pa talaga. Oh. Ayan. Ayan, mga kadyang, oh. Libre jogging na to. Dito na tayo mag-jogging. Oh. Pati kamay, oh. Gumagalaw, oh. Oh. Sabay kamay pa. Exercise talaga dito. Oh, tingnan mo. Ano? Uy, may tumatama. Pag mabilis ang takbo, mga ano, tama. Uy! May ano? Iba yung tunog. Iba yung tunog. Okay na. Iba yung tunog pag may ano. Raot. Ito nga, akyat ka. Sige, sige na. Para tatry mo lang. Sige, yan, ito. Sabay mo ito. Sige. Sige. Yan. Sige. Baka na, baka mamaya sumimplang ka. Sumimplang. Sige. Sige. Yan, pa-jog. Para ka lang nagja-jogging yan. Sige. Baliktad ka naman, papunta doon. Paabante. Hindi yung paatras. Oo, paatras yan. Yan. Yan yung gagamitin mo, yung kamay mo. Yan. Yan, ganyan.
Ayaw na.
Ayaw na.
Kakulog sa ano?
Ma-adjustan niya, no? Kasi parang mataas siya yun. Adjustin niya yung ano, yung upuan.
Adjustin natin yung upuan. Mataas, mataas sa'yo? Mataas, hindi. Mataas, mataas, mataas?
Oo.
Okay, kaya adjust natin. Ayun, may adjustan, no? Ito, baba ka muna.
Kailangan may minute ito.
Baba ka na muna. Baba ka muna. Ah, kaya. Si Commander, oh. <laughs> Yan, magja-jogging na. Wala raw siya exercise yan. Mag-exercise siya dyan. Yay! Padyakan mo! Padyak! Todo! Para lumabas yung bilbil mo. <laughs> Bilbil. <laughs> Oh, yan. Todo! Sus! Para mawala yung mga sakit ng katawan. Yan. <laughs> Nakakajag. Bye-bye na mga kaya. Bye-bye na. Bye-bye na. God bless. Thank you for watching.
Thank you for watching, mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kajunk. God bless. Bye-bye.